Hello guys, magandang umaga guys. Welcome back to my YouTube channel and Facebook page, A B A Vlogs. Another, another big, big shout out mga kaga, mga kaba. Opo mga kaba. Shout out na natin tong mga walang sawang nagsuporta sa ating YouTube channel and Facebook page. Thank you so much mga guys, no? Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel and Facebook page, paki-follow na at paki-subscribe. A B A Vlogs. No? Another shout out, Madam Marisa Iscanio Piris. Madam, magandang umaga dyan. Oo, alam ko nasa ibang bansa ka. Oo, ingat ka po palagi, madam. Alam ko, gabi pa dyan. Boss A J Celeste. Boss, ito na boss. Na shout out na kita ulit. Huwag ka na magtampo, boss. Oo. Manilin T. Phil from Cebu City and Mindanao. Madam, shout out sa'yo. Ingat ka. David Fernandez Montirula. Boss, shout out sa'yo, boss. Uh, minsan na naki, nakikinood ako sa live mo. No? Panay swimming, swimming lang kayo. Opo. June B. Sibay from Sagay City, Occidental. Shout out sa'yo, boss. Ingat kayo dyan, ha. Misang Di Carpio. Caprio. Oo. Misang Di Caprio. Madam, shout out na sa iyo, madam. Apo, ito lagi tong ano eh, lagi tong uh, nag ano eh, dumating sa notification ko eh. Madam Fem Garcap, no, madam, ingat po dyan sa ibang bansa, no. Lagi kang mag-iingat dahil malayo yung pamilya mo. Para lang sa yung pamilya, ginawa mo ang lahat, no. Diyan sa Dubai, Dubai yata to. Oo. Oo. Eh, nag-ulan pa naman ng yelo nakaraang linggo dyan, no? Ingat ka po. Uh, Boss Vincent Angkay Junior, boss. Opo, sana gumaling niyo yung napako mong paa, sabi mo. Ingat ka po, boss. Magsapatos kasi. Boss, no? Opo. Kumusta ang love life natin, boss? Medyo okay na yung resulta, boss, ha? Basta ako bahala sa'yo, boss. Boss Vincent Angkay Junior, no? Toto. Oo. Jimboy Urbina Dagway Junior Oo. Boss, shout out sa'yo, boss Jimboy. Oo. Hashtag Aling Clay Diary. Oo. Sa ano to?
YouTube channel ata to? Oo. Marquis Family from Batangas. Sir Rix Marco, kung hindi nagdahil sa'yo, maabot natin yung Batangas, boss. Sir Rix Marco from Malayang Aguila Riders Club, shout out sa'yo, sir, sa buong tropa, no? Hindi ito nagsawang uh, sumusuporta sa ating YouTube channel and Facebook page. Kaya wala ring sawang shout out, no? Apo. Jinly Madayag Lucero, ingat ka po dyan, madam, sa ibang bansa, no? Kakaalis lang nito. Uh, Jinly Madayag Lucero. Opo. Taga Mindanao to ito. Pero nasa ibang bansa na ngayon. Nasa Hong Kong ata to. Kuwait. Ingat ka po dyan, madam, ha? Pasalubong ko. Uh, uh, advance Merry Christmas na rin. <laughs> Oy, Michael Cross. Boss, ito talaga. Saludo talaga ako sa mga S G, no? Security guard personnel, lalo na sa mga night shift. Night shift to eh. Saludo to. Nasa Mercury to naka-duty. Talagang uh, masipag to. Oo. Masipag na masipag na S G to, no? Michael Cruz, no? Shout out sa'yo, boss, ha? Opo. P M ka lang. Hmm. Roldan Malasador. Oo. From Kalinto, Kalimbang. All, ah, no? Oo. Roldan Malasador. Oo. Inday Imay. Shout out sa iyo, madam, ha? Shout out na naman kita dahil wala kang sawang nagsuporta sa aking Facebook page. Shout out na rin kita, madam. Nagpa-shout out kay. Ingat ka po sa, sa ibang bansa. Oo. Lahat kasi itong mga supporters natin, mga kaba, nasa ibang bansa, no? Kadalasan. Kadalasan talaga nasa ibang bansa. Jose Glomar ng Food Panda. Oy! Boss, shout out sa'yo, boss. Ito, boss, abangan mo to, boss, ha. Shout out na kita. Ingat ka po sa iyong uh, delivery. Lalo sa buong pamilya mo. Mag-ingat po. Kung ulan init yung ano nyo, uh, delivery nyo. Saludo po ako sa inyo, no, boss. Jose Glomar ng Food Panda. Opo. Minsan kasi itong mga Food Panda na pickbook eh. Kawawa naman ito. Dapat kasi mahuli niya yung mga ganyang klaseng ano eh, modus eh. Kawawa yung mga rider.
Yung mga ka-rider talaga yung nagiging naapektuhan, no? Sa mga ganyang modus. Kawawa naman. Oo. Spring Vlogs from Pakistan. Umabot na tayo ng Pakistan, no? Ah, Boss, Spring Vlogs from Pakistan. Big shout out sa iyo, sir. Big shout out. Mm-hmm. Ito. Ito talaga. Napakasipag itong manood sa ating uh, upload, new upload, no? Sa Facebook page at saka YouTube channel. Sir Makaraig Antonio, sir. Shout out sa iyo, sir. Napakakintab yung N MAX mo, sir. Alagang-alaga, sir. Oo. From Nato Sagnay, Camarines Sur. Opo, ingat ka po lagi sa iyong uh, biyahe. Lalo na tayo yung mga nakamotor. Uh, ingat-ingat po tayo, sir, no? Yan po. Shout out natin yung mga nag-sponsor ng ating uh, YouTube channel and Facebook page. Shout out natin yung mga nag-sponsor. Sponsor! Shout out natin, ha? Opo. Ito naman ang nag-sponsor, no? Mga nagpapadala. Uh, Madam Willie Ann Inustasyon, no? Madam, salamat madam sa iyong uh, palipad. Salamat po madam sa iyong palipad. Ingat ka po lagi dyan sa ibang bansa. Opo, alam ko na nahirapan kayong mga O F W dahil para sa pamilya ninyo. Saludong saludo po ako sa inyo, no? Oo. Maricho Rabina Nulod. Opo, madam, salamat sa iyong palipad, madam. Opo. Ito, ibang bansa to eh. Ibang lahi to eh. Yon Tuan, City of Ratsgia, Kian Luong. Saan kaya itong bansa na to? <laughs> Sir, shout out, sir. Yon Tuan. Yon Tuan, no? Yon Tuan. Uh, City of Ratsgia, Kien Luong. Oo. Shout out sa iyong palipad, sir. Thank you so much. Salin Castro. Madam, salamat sa iyong palipad, madam, ha? City of Wilmington, North Carolina. Yehe! Umabot na tayo. Umabot na tayo sa Wilmington, North Carolina. Thank you so much, madam, sa iyong palipad. Opo, Lady Miles Enerio Bila, Bilinario. Oh. <laughs> Hirap, madam. Ahaba naman ito, madam. Yung ano mo. Lady Miles Enerio Bilinario. Opo. Ingat ka po dyan, madam. From Dammam, Saudi Arabia. Opo. Ingat po kayo dyan, ha. Kasi ibang lahi dyan, mga Arabo dyan. Opo, ingat-ingat po tayo sa mga ganyang klaseng tao, no? Kasi ang daming Pilipino. Kalain nyo, guys, napakara- napakaraming Pilipino na papahamak dyan, no? Mga pinag, ano, oh, grabe. Mga, mga balita na talagang napakakawawa yung mga Pilipino doon, no? Dapat nating suportahan yan para mag-enjoy. Idaan lang natin sa Facebook page and then YouTube channel. Opo, pag nandyan si boss, huwag mo nang mag-cellphone kasi baka mamaya magalit, no? Ingat-ingat po kayo, madam, ha? Madam Lady Miles Enerio Villanario, salamat po sa iyong palipad, madam. Opo. Christina Soto Akari. Oo, Christina Soto Akari, City of Ayase, Japan. Oy! Yay! Japan! Marami tong Japan ngayon atong shout out natin, no? Opo, shout out sa iyo, Madam Christina Soto Akari, Araki. Araki. Opo, salamat sa iyong palipad. Thank you very much. B C Nimoto. Opo, shout out sa iyo, madam. Ma'am, shout out. Big, big shout out. City of Kani, Gifu, Japan. Akalain mo, marami palang lugar tong Japan, no? Kani, Gifu, Japan. B C Nimoto. Thank you so much, ma'am. Thank you so much for flying. For flying gift to me. <laughs> Thank you very much. Opo. Alili Llorente Misumi. Opo. From Noda-shi, Shelba, Japan. Thank you so much, ma'am. Thank you so much sa iyong palipad. Flying gift to me. <laughs> Thank you so much. From A B A Vlogs. Opo, thank you very much. Opo. Noli Gubot. Ah, di magpapatalo tong mga taga-Pilipinas. Oo. Kung kayo'y taga-Japan, mahilig magpalipad, meron din nagpa, hindi magpapahuli ang taga-Pilipinas. Sir Noli Gubot from Davao City, Calinan. Opo. Thank you, sir, so much sa iyong palipad. Rika Asmara From Palembang, Indonesia. Oh, akalain mo. Thank you so much, ma'am. Thank you very much. Thank you very much, ma'am, for your flying gift to me. Yeah, <laughs> thank you so much. Thank you so much. Opo, Rika Asmara, Palembang, Indonesia. Opo. Marisa Escanio Perez, ma'am, thank you so much sa iyong palipad. Thank you so much. Ito talaga. Uh, Misang Di Carpio from Palawan, Puerto Princesa. Thank you so much, ma'am, sa iyong palipad, madam. Ito walang ibang pinaka-active, pinaka-gwapo sa buong mundo. Boss Tito Pachico Gonzaga. Gwapo! Thank you so much sa iyong palipad. Walang sawang pag-suporta uh, sa aking YouTube channel and Facebook page. Ganon din po ako, no? Opo, hindi po ako magsasawang magsusuporta sa iyo. Sa inyong lahat. Opo. Kung kayo ay hindi pa nakapalo at saka nakasubscribe sa aking YouTube channel, iisa lang. Iisa lang ang pangalan. ABA Vlogs. Opo. Yung vlogs ko, dalawang G yan ha. Dalawang G. Kadalasan kasi isang G lang yan eh. Vlogs. Hindi mo mariresearch yun. Merong lalabas nun, iba. Pero, ang i-research mo, big letter na A, B na as in boy, tapos A uli, alpha, uh, ABA, tapos yung vlogs ko, Victory, Lima, Oscar, Golf, Golf, Sierra. Yan po ang aabangan nyo yan. No? Search nyo yan. YouTube channel and Facebook page, ABA Vlogs. Sa mga hindi pa nagpalipad, opo, baka naman. Opo. Thank you so much. Shout out na natin yan sa next vlog natin. Sa mga nagpapalipad, magpapalipad pa lang, sigurado, di po natin tatantanan yan. Na, ililista yan. Akalain nyo mga kabaw. Oh, puno. Oh, puno yan. Puno yan. Grabe. Thank you so much. Napakaraming uh, salamat po talaga sa inyo. Mga supporters, mga nag-unfollow, bahala na kayo. Kayo na pong bahala. Nag-unfollow na kayo eh. So, marami-rami din nag-unfollow. Siguro, hindi natin alam na busy na rin siguro sila.
Ang Panginoon ang bahala sa inyo. Apo. Thank you so much. Basta ako, wala akong in-unfollow. Tuloy lang tayo. And then, good morning, everyone. God bless. Thank you so much. Bye-bye.